Ang mga karaniwang sintomas ng pagbubuntis sa ika thirty-eight weeks ay dulot ng papalapit na papalapit na araw ng iyong panganganak. Malaki na ang iyong tiyan, halos handa nang lumabas ang iyong anak at ang iyong katawan ay naghahanda na rin para sa delivery day. Ganito naaapektuhan ang iyong katawan. Problema sa pagtulog. Maaaring kinakabahan ka o dahil sadyang masakit lang ang iyong katawan kaya nahihirapan kang magkaroon ng masarap na tulog. Mas maraming vaginal discharge. Maaaring ngayong linggo ay magsimula na ang paglabas ng malapot at tila uhog na substance mula sa iyong vagina. Ang nakakadiring bagay na ito ay tinatawag na mucus plug. Ito ay karaniwan lamang. Lumalabas ito dahil bumubuka ang iyong cervix bilang paghahanda sa paglabas ng iyong anak. Ang mas maraming mucus plug ay nangangahulugang mas malapit na ang araw ng iyong panganganak. Nangangating tiyan. Ang iyong thirty-eight weeks na tiyan ay nai-stretch na sa pinakamataas na kapasidad nito kaya asahan na na mas lalo pang maging sensitibo ito. Sa puntong ito ng pagbubuntis, inirerekomenda na ikaw ay lumipat sa mas heavy-duty na moisturizer gaya ng purong shea butter at huwag kalimutang uminom ng maraming tubig. Ang hindi karaniwan ay ang magkaroon ng rashes kaya kapag nagkaroon ka nito ay agad sabihin sa iyong O B. Nagmamanas na paa at bukong-bukong. Ikaw ay thirty-eight weeks ng buntis kaya tandaan na ikaw ay may karapatan na umupo at magtaas ng paa. Palagian ding maglakad-lakad upang maging maayos ang daloy ng iyong dugo at maiwasan ang pamamaga. Pagkabalisa. Normal lamang na maging balisa pagsapit ng thirty-eight weeks. Kapag malaki ang idinagdag sa iyong timbang, nagkaroon ng komplikasyon o di kaya'y buntis ng kambal, ay maaaring mas hihilingin mo na sana ay lumabas na ang iyong anak. Subukan na gumawa ng mga bagay-bagay na masaya, manood ng sine, lumabas kasama ang iyong partner at kumain kasama ang iyong mga kaibigan. Ang mga araw o linggong ito ay ang natitirang panahon para sa'yo, kaya wagasin at i-enjoy na ito. Ngayong nasa thirty-eight weeks ka na ng pagbubuntis, ang mga senyales ng tunay na panganganak ay maaari nang magsimula. Narito ang mga maagang sintomas ng panganganak. Number one, pagduduwal. Katulad din sa diarrhea, bagamat hindi ito siguradong senyales ng panganganak, may ilang kababaihan ang nagsabing sila ay nakaramdam ng matinding pagkaduwal bago sila manganak.
Number two, mucus plug o bloody show. Maaaring magkaroon ka ng discharge na malapot na tila uhog na may kasamang kaunting dugo. Ito ang senyales na nagsisimula ng lumaki ang iyong cervix bilang paghahanda sa paglabas ng sanggol. Number three, masakit na likod. Maaaring ilang linggo nang namamaga ang iyong likod, ngunit kapag ikaw ay makakaramdam ng biglaan at matinding sakit, maaari itong back labor. Sabihin ito agad sa iyong doktor kapag nakakaramdam ka ng ganitong sintomas. Number four, contractions. Maaaring naging karaniwan ng bahagi ng iyong araw ang contractions, ngunit pakiramdaman itong maigi dahil kapag ang paninikip ay tuloy-tuloy na may regular na pagitan, mataas ang posibilidad na nasa unang yugto ka na ng pagbubuntis. Kapag masakit ang contractions o di kaya ay mas mababa sa limang minuto ang pagitan ng bawat contractions, palatandaan ito na kailangan mo nang pumunta sa ospital. Number five, diarrhea. Ang diarrhea na nararamdaman ng thirty-eight weeks na buntis ay maaaring hindi dahil sa maanghang na pagkain na kanyang kinain. Maaaring ito ay senyales na tumataas na ang level ng labor hormones sa iyong katawan at ilang oras na lamang ay manganganak ka na. Number six, pagputok ng panubigan. Kung may lumalabas na tila tubig mula sa iyong vagina, nangangahulugan itong pumutok na ang iyong amniotic sac. Kapag nangyari ito, ilang oras na lamang ay manganganak ka na at tawagan agad ang iyong O B. Ang induced labor o mas maagang panganganak ay maaaring kailangan kapag nagkaroon ka ng komplikasyon gaya ng preeclampsia, gestational diabetes, impeksyon sa bahay bata at problema sa placenta. Maaari ring mapaaga ang paglabas ng iyong anak kapag ikaw ay buntis ng kambal o kaya'y nagkaroon ng pagdurugo. Huwag kang matakot kapag nangyari ito dahil nandyan ang iyong O B at pediatrician upang ikaw ay tulungan. Tandaan na hindi inirerekomenda ang induced labor para sa mga buntis ng thirty-eight weeks sapagkat ang iyong anak ay nangangailangan pa ng panahon upang lubusang ma-develop. May mga pamamaraan din ng induced labor na hindi ligtas, kaya kung nais mo talagang mapaaga ang iyong panganganak, tanungin muna ito sa iyong doktor at maghintay pa ng isang linggo upang umabot sa full term ang iyong anak.